Itinanggi naman ni National Security Advisor Eduardo Año na mayroon daw dokumento na magpapatunay sa umano'y gentleman's agreement sa pagitan ng dating administrasyon sa ilalim ni dating Pangulong Rodrigo Duterte at ng Chinese government. Kaugnay pa rin niya na sa usapin pagdating sa BRP Sierra Madre na nakaistasyon sa may Ayungin Shoal sa West Philippine Sea. Sa isang panayam kay Secretary Año sa Malacanang, kanyang inihayag na walang dokumento na magpapatunay sa naging pahayag ng Beijing. Anya, ang China ang nagpalutang sa umano'y gentleman's agreement. Gayunpaman, binigyang diin ni Año na gagawin ng Pilipinas ang nararapat, dedepensahan ang karapatan nito at poprotektahan ang territorial integrity ng ating bansa at sisiguraduhin ang soberanya sa exclusive economic zone. Sa kabilang dako naman, sinabi ni Año na hindi napag-usapan sa full cabinet meeting nitong araw ng Miyerkules ang issue sa West Philippine Sea.